Alam mo ba na ang simpleng calamansi juice ay isang makapangyarihang likas na lunas na matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno? Oo, ang maliit na prutas na ito na karaniwang gamit sa sawsawan ay may napakaraming benepisyo sa ating kalusugan na siguradong magugulat ka. Una sa lahat, ang calamansi juice ay mayaman sa vitamin C. Ito ay tumutulong para palakasin ang ating immune system, kaya mas malakas ang ating katawan laban sa sipon, ubo, at iba pang karaniwang sakit. Sa panahon ngayon na laganap ang iba't ibang uri ng virus, mainam na ugaliin ang pag-inom ng calamansi juice araw-araw bilang panangga sa mga ito. Bukod sa immunity, alam mo bang ang calamansi ay may natural detoxifying effect? Oo, ito ay tumutulong upang mailabas ang mga toxins o lason sa ating katawan. Isa itong natural cleanser ng ating atay at bituka, kaya nakatutulong para maging mas magaan ang pakiramdam natin. Kung ikaw ay madalas mapuyat, kumain ng oily food, o uminom ng alak, malaking tulong ang calamansi juice para linisin ang loob ng ating katawan. Pangatlo, ang calamansi juice ay mainam para sa digestion. Kung ikaw ay nakakaranas ng bloating, kabag o constipation, subukan mong uminom ng maligamgam na tubig na may kalamansi tuwing umaga. Nakakatulong ito para gumanda ang daloy ng pagkain sa ating tiyan at bituka at maiwasan ang pag-ipon ng dumi. Hindi rin papahuli ang benefits nito sa balat. Dahil sa mataas na vitamin C content at antioxidants, nakakatulong ito para magmukhang mas bata ang ating balat. Pinapabilis nito ang production ng collagen, kaya nagiging mas elastic at glowing ang ating skin. May mga gumagamit pa nga ng calamansi bilang topical treatment para sa dark spots at pimples. At para naman sa mga gustong pumayat, may good news. Ang calamansi juice ay may kakayahang pabagsakin ang timbang. Paano? Nakakatulong ito sa metabolism ng katawan at pinapababa ang cravings. Kung iinom ka ng calamansi juice bago kumain, mas madali kang mabubusog at maiwasan ang sobrang pagkain. Bukod sa lahat ng iyan, ang calamansi juice ay nakakatulong din sa blood sugar regulation. Bagamat maasim ito, may taglay itong mga natural compounds na nakatutulong para hindi tumaas ang blood sugar levels. Kaya ito ay maaaring isama sa diet ng mga taong may diabetes, syempre in moderation, at dapat walang halong asukal. At syempre, natural breath freshener din ito. Dahil sa acidic property nito, kaya nitong patayin ang mga bakterya sa bibig na sanhi ng bad breath.
Kaya kung may kausap kang importanteng tao o may lakad ka, isang shot ng calamansi juice ay makakatulong para maging fresh ang hininga mo. Sa simpleng paraan ng pag-inom ng calamansi juice araw-araw, isang baso sa umaga o bago matulog, makakamit natin ang maraming benepisyo sa ating katawan. Hindi lang pampalasa, hindi lang pampaputi, kundi isa talagang superfruit na abot kaya at madaling matagpuan saan mang sulok ng Pilipinas. Kaya kaibigan, huwag mong balewalain ang prutas na ito. Minsan, ang mga simpleng bagay sa paligid natin ang may pinakamalaking maitutulong sa ating kalusugan. Sana nakatulong sa iyo ang video na ito. Paki-like and share na rin ito sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe para sa mas marami pang natural health tips at impormasyon na tunay na kapaki-pakinabang sa araw-araw. Salamat sa panonood at alagaan natin ang ating kalusugan sa natural na paraan.